D W dito, sir.
Tabi niyo po muna.
Bili ako ng gamot.
Tabi niyo muna po.
Ayan ang bahay ko.
Ba't di wala po kay helmet?
Naggaling sa ospital, hika ako.
Na, nandito na kayo, hindi niyo pa, hindi muna kayo huminto.
Huminto ako.
Hindi po po pwede, ma'am.
Hindi kasi saglit lang naman, sir.
Kahit, kahit na saglit lang din po yung ginawa nyo, may violation pa rin po kayo na nilabag.
Bumili lang ako. Paano ba naman bumili ng pichi-pichi lang? Hindi ba pwedeng pwede naman.
Nadaanan ito yung mga nangangalakal ng uh, basura. Yun nga lang, sa kalsada. Kaya malaking istorbo ito.
Arakin nyo, arakin nyo ng mobile, arakin nyo ng mobile.
Ayun, nakatakas.
Arakin nyo ng Ranger, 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 Ranger! Yung tumakbong Veloz, yung Veloz na itim. Vios, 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 Vios! Oh, yung Vios! Yung Vios!
Sir, eh, pinagsabihan ko na yun sila, sir, ano eh. Na, na, eh, sir, bawal kasi, sir, kasi yung parking nila, punong-puno na.
Andun na kasi sir sa akin, pinababa niya, maluwag daw dito. Eh sana sinabi mong bawal, eh may dialysis pa po ako.
May kanya-kanya silang parking po, sir.
Ang dami oh. Ito, ang taxi na ito, titikita na yung mga enforcer sa hulihan. Nauuna tayo. Pati yung mga tow truck na sa hulihan.
Yung nasa dulo, divert nyo muna yung traffic. Wala muna magpapasok sa service road para hindi tayo mabulunan dito.
Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay uh, December five, twenty twenty-five at sa oras na nine fifty ng umaga. Nandito ngayon ang Special Operations Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni Sir uh, Gabriel Go dito sa may uh, service road ng C five. Ayan ang uh, C five. Katulad ng dating ginagawa sa clearing operation, pagka may driver, ticket, alis. Pagka walang driver at uh, lumampas na ng limang minuto, mahahatak.
Kape, sir. D W dito, sir.
Tabi nyo po muna.
Bili ako ng gamot.
Tabi nyo muna po.
Ayan ang bahay ko.
Ba't di wala po kay helmet?
Naggaling sa ospital, hika ako.
Na, nandito na kayo, hindi nyo pa, hindi muna kayo huminto.
Huminto ako. Hiningal ako.
Eh kung hinihingal po kayo, hindi po kayo makakapagmotor, delikado po yan, sir.
Ayan bahay ko. Wala na, hiningal ako.
Opo, hinto nyo po, hinto nyo po muna.
Galing ako, no.
Kung hinihingal po kayo, hinto nyo muna. Hinto nyo po muna.
Ayan ang bahay ko.
Opo, delikado po yan kung hinihingal po kayo.
Simbahan.
Opo, tigil niyo po muna kung hinihingal po kayo. Delikado po yan. Ha, delikado po yan pag hinihingal po kayo.
Hindi na po ako, sir.
Opo. Patayin po na natin ha, baka bigla po kayo dumausdos. Patayin mo muna.
Hindi na yun, Ay, sir, okay.
Oo, yan. Opo.
Sorry.
Wala po ba kayong helmet?
Meron po. Inatake ako. Oh.
Eh, hindi, may lisensya po ba kayong dala?
Ano po? Sa barangay lisensya. Kaya lang po siya. Ay.
Sana nakita nyo na kami, hindi kayo umandar. Tinitingnan ko na nga po kayo.
Ay. Oh, driver ako ng jeep.
Po. Ito po, tago niyo po muna ha. Pahinga po muna kayo dahil delikado po yan.
Hindi. Kaya lang basto.
Opo.
Maglibulizer ako.
Opo.
Maglibulizer ako.
Opo, eh delikado nga po yan pag nagmumotor kayo ng ganon.
Ma, hindi nyo, hindi lang. Gamot ko dyan. Maglibulizer ako, sir.
Sige po, dala niyo po ba nebulizer?
Kaya galing ako ospital. Ulos. Ayan pa.
Mas, da, hinto nga po muna.
Hindi ako makahinga. Wala akong oxygen.
Nasaan po ba yung nebulizer niyo?
Nandiyan sa bahay, ano?
O sige, pakuha po natin.
Atid mo ako.
O, tulungan.
Iatid mo ko sa bahay.
Tulungan niyo po, tulungan niyo muna.
I-ano mo, tikitan mo kung gusto mo.
Opo.
Hirap ako.
Patutulungan po namin kayo.
Galing ako ospital.
O, patutulungan namin kayo. Huwag niyo na po pandari, baka madisgrasya kayo.
Hindi na, dyan na lang. Dyan lang naman. Oh! Mamamatay ko sa inyo. Dati ko sa bahay.
Opo, padalatid po namin kayo.
Pasal yung kasama ko.
Good morning.
Oh!
Alalayan niyo muna. Pakisundan niyo nga yan. Sundan niyo nga.
Kung ano kayo, mag-helmet ko kasi para hindi maiwasan kayo sisitahin. Ah, hindi ikaw, oo.
Nawawala ng oxygen.
Nalalabas ko lang sa ospital.
Sige po. Para ano sir, sa next time, pag ano mag-helmet kayo para pag ano. Okay sir, sige po.
Salamat, sir.
Sige.
Sige po.
Sir, maraming salamat.
Opo, huwag na kayo magmumotor pag may nararamdaman kayo.
Nasa C five Service Road pa rin tayo at going north. At uh, lahat ng mga madadaanan dito sa kalsada, ito na nga, matitikitan o natikitan na at hahatakin na yata.
Sorry po, sorry. Bumili lang ako sa Pichi-Pichi. Mga tuta kayong binili ko eh. Babayaran ko pa eh.
Ma'am, ano po ah, kasi service road po to.
Yes po, alam ko po.
Bawal po pumarada.
Alis na po ako.
Ha?
Bumili lang po ako sa Pichi-Pichi.
Opo, opo.
Wala pa kasi hindi marap naman po talaga.
Sige po. Opo, pero may ticket po kayo pero hindi na kayo ito. May ticket po yan, pero hindi na po kayo ito. Ha? Sa susunod po ha?
Sir, parang Pagbibigyan mo muna, Sir Gabi.
Okay na.
Sir, pagbigyan niyo na lang po.
Umabot naman siya doon sa consideration natin na five minutes. So, pag hindi lumalagpas ng five minutes, we do not tow the car as long as may driver. So, since nandiyan naman yung driver, we just issue them a ticket of attended illegal parking.
Uwi kasi ako, sir, sa probinsya eh. Bumili lang ako, sir, oh.
Opo. Yes, naintindihan namin. Pero kasi you are illegally parked.
Sir, baka pwede namang hindi na ako tikitan, sir.
Hindi po po pwede, ma'am.
Hindi kasi saglit lang naman, sir.
Kahit, kahit na saglit lang din po yung ginawa nyo, may violation pa rin po kayo na nilabag.
Bumili lang ako. Paano ba naman bumili ng pichi-pichi lang? Hindi ba pwedeng, hindi naman pwede doon. Sir, baka pwede nang papasa. Pauwi kasi ako ng probinsya.
Nakaharang po kayo. Nakaharang po kayo.
Pauwi kayo.
Opo.
Pauwi po ako ngayon ng probinsya, ma'am. Ano
Ma'am, hindi naman po kayo ito, hindi naman po kayo ito tow. Ticket lang po yan. Yung ticket na yan, you can just settle it uh, probably next week kung kailan po convenient po sa inyo. May lisensya naman si ma'am, di ba? Okay, so once you have a license, alam naman po natin kung ano yung mga responsibilidad natin, di ba?
Yes, sir. Bumili nga lang po ako. Mabilisan na nga lang.
Opo. Opo, babalik naman po namin.
Kaya nga, hassle na kasi. Oo, baka pwede naman pakiusap ngayon lang araw na to. Go, alis na ako.
Ma'am, yung sasakyan niyo po kasi nakapatay, di ba?
Ay, hindi po ba kinasal? Ninakaw po eh.
Hindi po.
Kaya nga, sir, hassle kasi yan.
Lisensya niyo, but you issue a ticket.
Saglit lang naman ako.
Hindi po hassle yan. Hindi naman po kayo pupunta sa opisina namin. You can do it online. Pwede po sa online po yan. Ang gawin natin, yung kabilang Centennial Village, yung kabilang bound, ikutan natin.
Ako bumili nga lang ako, tapos dito na agad.
Nadaanan ito yung mga nangangalakal ng uh, basura. Yun nga lang, sa kalsada. Kaya malaking istorbo ito.
Tag, kunin niyo yung ano, lamesa. Iwan niyo yung paninda niya.
Maandar yan, palagi ko gina...
Maandar to. Wala may-ari eh.
Puro...
Sampala natin yan. Sampala natin yung iba. Wala ba mga may-ari to? Wala ba mga may-ari? Hindi, ito mga to. Kanino? Wala ba may-ari? Hindi mo kilala?
Ano kanya-kanya kaming area po?
Thank you. Hindi na lang yung plaka niya.
Yung mga tricycle or mga e-trike na nandito yung mga may-ari, yan, makukuha nila. Yung mga wala naman, katulad nyon, makukumpiska at uh, yun, doon mapupunta sa S C O G.
Walang helmet, yung angkas. Napag-alaman, wala pang lisensya. Mga ano pa ito, mga estudyante, yung nasita. Mga bata pa, may impound yung uh, motorsiklo. Yung isa, wala ring helmet, yung angkas.
Okay lang. Okay lang, okay lang. Verify muna natin kung may lisensya ka.
Punta mo kami kasi nasa kay ano na
Ba't kanino ka ba pupunta?
kukuha kasi sir ng sa yung sa
Scholar po.
Ah, ng scholar. Tapos nakatsinelas ka pa. Wala ka bang helmet? Eh kaso, yun nga, ang problema mo, wala siyang helmet. Nakatsinelas ka. May violation ka talaga. Ha? Ito muna tanong ko sa'yo. Alam mo ba kung magkano ang violation ng no helmet, yung angkas? one thousand five hundred. Alam mo magkano ang violation na naka-improper footwear? five hundred. So total of two thousand. Diba? Ngayon, bakit kailangan nakatamang sapatos? Bakit? Safety. Bakit kailangan naka-helmet yung angkas? Para sa safety, pamangkin mo. Delikado, di ba? Isipin mo yung kapakanan ng bata. O ganito na lang, bibigyan kita ng konting konsiderasyon. Imbis na two thousand ang violation mo, gagawin kong five hundred dahil meron kang pagkakamali. Pero, dahil sinabi mo ninakaw yung helmet niya at magki-Christmas, bibigyan ko siya bagong helmet. Okay?
Promise.
Oh. Pahingin bagong helmet. Pahingin bagong helmet.
Talaga.
Ah, o, subukan mo. O, ano, tulungan na kita. Oh. Yan. Oh, itali mo. Ba, marunong gumamit ng ano, double D-lock ka. Oh, may keychain ka pa. <laughs> Alright? Oh, sige.
Wow, nagkaroon ng violation, nagkaroon pa ng pamasko.
Hindi, ano yan.
<laughs>
Kumbaga, give and take situation eh. Kasi di ba, um, sometimes, naintindihan natin na hindi naman lahat may, alam nyo, yung priority wise. Tulad ngayon, syempre magpapasko, priority natin mga Pilipino is to idiwang ang Pasko, di ba? So, but then again, may violation tayo. If we can do a little bit of, kumbaga, helping hand sa mga nahuhuli. So, I think this is also a good approach na kung saan hindi lang apprehension at hindi lang huli ng huli, no? But we still give them a little bit of education, but at the same time, meron sila konting ikatutuwa naman nila.
Pero Sir Gabby, syempre hindi pwedeng palampasin yung kanyang violation na nakatsinelas siya para sa security.
No. Correct. Dahil dalawa ang kanyang violation, uh, for the safety, and syempre, I think si Tito naman uh, natut natuto sa pagkakamali niya.
So ito na yung mga nasampang mga tricycle dito sa mga nangangalakal ng uh, or nagsusorting ng basura. So andyan dyan na. So dyan tayo galing sa may uh, service road. Ito na yung pinaka C five mismo. Ngayon dito, paglabas sa service road, ito, may mga hinahatak dito dahil mga hindi umaandar na sasakyan ito or uh, stalled vehicle. So dalawa, dalawa yung mahatak ito, saka yun. Ito pala, binigyan ng pagkakataon para umandar. So hindi umandar, kaya mahahatak na. Tapos ito yung motor ng uh, dalawang nasitang uh, estudyante kanina. Ayan, yung walang lisensya. So ito nga nakikita natin, yan yung S M Aura. At uh, yan ang uh, part ng uh, B G C. At umakyat tayo dito sa RAM. Kung maalala nyo, laging pinapasadaan ito dito sa may uh, service road. Yung mga karinderya dyan. So ito rin papunta ng uh, B G C or uh, Market Market. Ito yung sinasabi ko, pag diretso rito, maraming natitikitan dito. Dahil kumakain sa karinderya. Ayun oh.
Harangin, harangin nyo na kaya sa harapan para hindi makapag yung mga to.
Ang dami.
Nasa mobile, ah, pwestuhan nyo yung mga ano, sa, sa likod, yung mga
May nakalagay dito, yan oh, no parking. Yan, sunod-sunod, ang dami dito.
ito yung sa harangan nyo na.
Hanggang doon oh. Ang dami nga, sunod-sunod. Ang oras ngayon ay eleven twelve ng umaga.
Harangin nyo dyan, harangin nyo sa exit para wala makatakbo. Boss, lisensya po muna, ha? Hindi na makakaalis yan eh. Harangin nyo, harangin nyo ng mobile, harangin nyo ng mobile.
Ayun, nakatakas.
Harangin nyo ng ranger, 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 ranger. Yung tumakbong velos, yung velos na itim. Yung rush, yung rush na itim. Tirahin nyo nga ng ano yan, ng reckless. Kunin mo lisensya, ito red. Vios, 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 Vios. Oh, yung Vios! Yung Vios! Pera po muna ng lisensya. Nakapark po kayo. Kaya nga po, bawal po pumarada dito kahit saglit lang po. Tulay po to. Matagal na pong bawal dito. Pera na lang po ng lisensya. Yung rush na tumakbo, tirahin nyo nga ng reckless yan.
Nakuha niyo ba yung Rush, yung Toyota Rush na itim?
Yes, sir, na-monitor ng sa unahan.
Okay.
Marami pang tinitikitan doon sa unahan. At uh, hindi naman na uh, mahahatak yung kailang mga sasakyan dahil andyan naman yung mga driver. Pero ayon sa mga narinig kong reason, eh kumakain lang daw sila. So sa mga kumakain sa restaurant ay uh, maghanap kayo ng uh, magandang uh, parkingan. Ayon na rin sa M M D A, hindi yung nakapark kayo sa mga bawal, lalo na dito sa kalsada. Okay, dito sa unahan, meron namang hinahatak. Ito, dalawa na pala, ando doon. Magmula doon sa pinanggalingan natin na mayroong uh, hinahatak at naisampa na, saka ito, eh meron din dito. Dahil uh, sarado pala itong kalsadang ito, kaya ginawa nilang parkingan. So hindi na makakadiretso yung uh, clearing operation doon sa loob dahil sarado nga. Uh, dito, lumabas na yung mga tow truck. After natin sa C five uh, Service Road, kumanan dito sa may papunta ng Buting at kumaliwa dito sa J P Rizal. Ang labas nito, dire-diretso ito ng uh, Guadalupe. So pagkaliwa dito sa J P Rizal, ito, ito, nadaanan itong isang sasakyan dito na mukhang dito na talaga pinarada dahil nakatiklop yung uh, side mirror. Ah, hatakin na pala. Nauna na kasi yung mga naka-motorsiklo na enforcer. So ibig sabihin, uh, inuorasan na ito. Nasa tapat pala ito ng no parking sign. Itong hinahatak. Malapit na tayo sa Guadalupe Bridge. Ayan o. Guadalupe Bridge na yan. Nasa J P Rizal pa rin tayo.
Pero po muna ng lisensya. Sige, tabi mo muna dyan bago mo alisin.
Okay lang sir, kahit nasa sulok na sulok ako.
Hindi naman sulok yan, bangketa po yan.
Yung sa may ano, sa Walter.
Bangketa po yan. Pera po ng lisensya.
Tatabi ko na lang, bibigay ko po.
Hindi, mamaya ka na nga po umalis, pera mo na ng lisensya.
Bali itong uh, lugar na ito, dati itong uh, sakop ng Makati. Ngayon Taguig na.
Po, bangketa po yan.
Oo nga po eh.
Hindi po taas yan.
Pinababa ko kasi nito, may dialysis pa po kasi ako.
Eh, hindi naman natin pwede. Pag, pag, pag pinagbigyan namin kayo, pagbibigyan namin lahat to.
Wala nga ako akong pantubos sir eh. Wala nga ako.
Hindi naman po kukumpiskahin yung lisensya nyo. Babalik po yung lisensya.
Nga sir, problema ko po eh.
Uh, pag pinagbigyan kita lahat to, pagbibigyan.
Kasi pinababa ko kasi ng gwardiya po na yan, oh.
Ayan, sisihin nyo yung gwardiya. Ba't kayo pinababa?
Hindi nga po, eh, sabi ko nandun na nga ako sa taas. Punta lang kasi may dialysis po ako eh.
Sino siya?
Oo po, pinababa po niyan.
<coughs> Guard! Bakit mo pinababa dito?
Wala, sir, eh, pinagsabihan ko na yun sila, sir, ano eh, na, naka, eh, sir, bawal kasi, sir, kasi yung parking nila, punong-puno na.
Andun na kasi sir sa akin, pinababa niya, maluwag daw dito. Eh sana sinabi mong bawal, eh may dialysis pa po ako.
May kanya-kanya silang parking po, sir. Parking nila, punong-puno na. Saan po ipaparking yan?
Yun nga po eh, hindi ko naman po alam din eh.
Hindi naman pwede sa ibang area.
Eh may ako pa pong dialysis, eh siningit ko lang po dito.
Magsireklamo yung Nature Spring. Pinapalabas dito, sabi ng boss nila, dito na lang.
Eh pero kasi, alam nyo namang sidewalk to.
Ngayon,
Dapat hindi nyo rin dito pinapayagan.
eh, yung amo nga nila, sir, kasi pasaway. Puno na yung parking nila, hindi man pwede doon, sir.
So sino, so, sino ang nagsabi? Sino amo? Amo nino?
Yung may-ari mismo kasi sabi niya, oh, dyan na lang kasi wala na silang maparkingan eh.
Sabi ng amo nila, pwede dyan?
Oh, sir, dyan na lang sila pag paano kasi hindi naman pwede sa iba eh.
Ako hindi ko alam.
Eh pero kayo yung guard.
Eh may...
Oh, sir, kami ng guard, kaya nga sinabihan na namin sila, bawal hindi. Sir, kasi may kanya-kanya silang parking.
Pero sana sinabi rin nyo, nyo rin, bawal ang sidewalk. Alam nyo naman yon.
Ayun, alam naman yun, sir, ng may-ari yun eh.
Ay alam nyo rin, kayo yung nagbabantay.
Oh, sir, eh, ay, wala naman, no choice naman ako, sir eh, dahil ako din ang may-ari ng mga tinan, sir eh.
Hindi, hindi sana.
Ako rin maano eh, siyempre ako, ano din.
Eh kasi syempre, magre-rely yung mga tao. Sabihin natin, yes, alam nila. Pero kayo bilang gwardiya, dapat kayo rin, i-remind nyo yung mga tao. Hanapan nyo ibang parking, bawal dyan. Sir, sa labas, bawal po dyan. Bangketa po yan.
Sir, pinagsabihan na po namin yan, pati yung admin namin, nagreklamo na rin po sa kanila. Pero anong ginagawa nila, sir? Wala din silang action.
Hindi, pinagsabihan nyo na bawal dito sa labas?
Pati admin. Oh, sinabihan na namin yan, sir.
O pinagsabihan daw pala kayo eh.
Nag eh, nagreklamo na sila, oh.
Wala ho akong alam sir.
Oh,
Ayan.
Hindi ko din po alam. Siya nagpababa sa akin sir eh.
nagreklamo na nga yan sila, oh. Dami na nagreklamo, sinasabihan namin sila.
Hindi ko din po kasi alam talaga.
Pero kasi may lisensya ka naman, di ba? So kung may lisensya ka, alam mo rin dapat ang bangketa, bawal parkingan.
Oo nga sir, kabababa ko nga lang po eh.
Wala tayong mag...
Kaya ako makikiusap po.
Pag pinagbigyan kita, lahat yan, pagbibigyan natin. Hindi tayo magiging patas. Nasaan yung tow truck? Mayroong mga motor dito na walang driver. Isasampa.